So, what's up mga ka-Joyride? Today is another day. At uh, ito, naisipan natin lumabas ngayon para gumawa ng isang content uh, tungkol sa nabili nating uh, Surfy na windshield. Yan. Actually, ngayon ko lang siya nagawa ng isang uh, content kasi uh, yun, gaya na sinabi ko, medyo naging busy tayo sa pang-araw-araw nating ginagawa. Uh, at gusto kong i-share sa inyo para sa mga naka-Easy Ride one fifty N kung anong reaction ko para sa ganitong klaseng windshield. Uh, ayun, napakaganda ng design. Um, number one. So nakikita nyo is uh, napaka-sturdy ng design, ng design niya, at yung lahat ng wind na papunta sa'yo is hindi mo nasasapo. Unlike before na yung kanyang uh, stock na windshield is hanggang dito lang. Hanggang dito lang. Patayin muna natin ating makina. So hanggang dito lang yung dating, parang hanggang dito lang yung windshield dati. Ngayon nagpapalitan, nagpapalit tayo ng malaking windshield para hindi natin nasasapo yung kanyang ano, yung lahat ng hangin, kumbaga. Ayun, at the first, syempre nakakapanibago, uh, lalo na gantong kataas yung, yung gagamitin mong windshield. Pero saktong-sakto lang siya. Uh, kasi hindi mo nakukuha lahat ng alikabok na tumatalsik dyan. So pangalawa na napansin ko mga ka-Joyride is medyo sabihin natin tumi-, tumipid ako ng bahagya ng additional one kilometers per liter nung nagkabit ako. Ewan ko ah, pero base sa akin, base sa paggamit ko, pamula nung kinabit ko tong ganitong klaseng windshield is uh, medyo tumipid-tumipid ako ng bahagya. Siguro dahil din sa yung sa wind niya na imbis na tumatama sa katawan ko is uh, tumatama na siya kaagad dito at pa-slide. Hindi ko alam ha kung tama ba ang aking uh, tama ba yun, uh, pag may windshield ka is nakakadagdag tipid uh, sa gasolina. Pero comment down below kung tama ba ako sa tama ba ako sa reaction kong yun. So, ayun, papakita ko sa inyo yung itsura ng kanyang uh, nung kinabit tong windshield na to. Actually mga ka-Joyride is medyo pahirapan pa nga to nung kinabit. Kasi yung binili ko mga ka-Joyride is pang N MAX version one. Kasi hindi siya akma para sa bracket na nabili ko. So ginawa niya ng remedyo at nagawa naman ng paraan.
So yan mga kaJoyride, yung kanyang windshield sa harapan. So yan. Bumagay naman siya sa ating motor. Etong side mirror mga kaJoyride is aftermarket na yan. Kasi yung stock na side mirror niya is dito nakalagay. So para mas malayo yung kanyang visual is, uh, nagpakabit tayo ng aftermarket na, uh, side mirror. Ayan, carbon to mga kaJoyride. Ayan. So yung kanyang windshield is yan. Yung gaya na sinabi ko is ginawan lang siya ng paraan. Uh, Surfy yung kanyang brand. Sa available siya sa Lazada mga kaJoyride. So ito yung kanyang yung normal na butas. Yan. So ginawa dyan is mga kaJoyride is, uh, nagpanibagong butas lang. Nagpanibagong butas para, para mag-fit. Pambutas na, mga, na ginamit pala dito mga kaJoyride is hindi pwede yung barena kasi mababasag yung salamin. Ay, actually hindi siya salamin, it's plastic lang siya. Parang fiberglass o plastic na makapal. So mga kaJoyride, yung ginawa dito is, uh, gumamit ng panghinang para butasan kasi hindi siya pwede gamitan ng barena at mababasag or, um, baka ma-, magkaroon ng lamat yung kung gagamit ka ng barena dito. So yun ang, uh, sabi doon sa motor shop na pinaka best way para mabutasan yan. At ayun, bumagay naman at di naman halata na may butas siya. So mga kaJoyride, ayan, sa nakikita nyo, yung pinaka rubber niya is, uh, kinabit lang din namin dito. So overall mga kaJoyride, sa nakikita nyo is bumagay naman sa itsura ng motor yung nilagay nating win-, uh, windshield na pang version one ng N MAX. Ayan. Ayan yung kanyang itsura. Ayan sa gilid. Ito sa harap. At ito sa gilid. Uh, by the way mga kaJoyride, hindi nga pala to sponsor ni Surfy. Ayan, binabahagi ko lang sa inyo kung saan ko nabili itong windshield na to, which is available sa Lazada. At uh, pag bumili kayo ng windshield nga pala ng pang version one is hindi kasama yung kanyang bracket. So bibili pa kayo ng bracket kasi, um, para, para makabit nyo tong, uh, ganitong klaseng windshield.
So mga kaJoyride, short video lang to. At ayan, binahagi ko lang sa inyo yung uh, windshield na version one ng N MAX na nag-fit sa Motorstar Easyride one fifty N. So tingin ko mga kaJoyride, hanggang dito na lang itong ating video. So again, kung bago ka lang sa channel ko, please don't forget to click on subscribe button and click on notification bell para sa mga upcoming videos na gagawin pa natin. So, you know the drill mga kaJoyride. Stay safe and God bless. Peace out. See you on our next video.